Huwag na niya silipin. Huwag na niya silipin. Huwag na niya silipin. Huwag na niya silipin, no?
Sisilipin natin yan.
Huwag na niya silipin. Huwag na niya silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at pag-aralan na niya ng maayos.
At sabi ko, siguro kung ako, kalabang kita sa politika, o sa whatever, for whatever, basta kalabang kita, pag binigay mo sa akin yung SALN mo, hahanapan ko talaga ng problema yan. Kahit walang problema, gagawa ako para bigyan ka ng problema.
Kaya pala! <laughs> Kaya pala, antimano, yung SALN, yung SALN. <laughs> Yung SALN ang punteriya ni ano, ni Bonjing Remulla. <laughs> Meron palang utos si ano, si Bangag. <laughs> Yeah, kininam. <laughs>